Ang iyong maliliit na kamay. Malaking ngiti ang hatid sa akin bilang iyong nanay.
Ang iyong mga mumunting galaw, sa puso ko'y tumutunaw.
Lahat handa kong gawin, masiguro lamang na ligtas ang iyong paglaki.
O ano pa nga ba ang dapat kong malaman para sa iyong kapakanan at kalusugan?
Welcome sa isa na namang informative episode tungkol sa usapang pampamilya at pangkalusugan.
Ako po si Max Collins.
At ako po si Pancho Magno.
At laging tandaan, ang buong family mas happy kung
Healthy Ever After, todo arangkadang serbisyo.
May problema raw sa family, laging worried kung paano maging healthy, paano ba magiging happy. Relax ka lang, may paraan yan. Sagot na namin ang impormasyong maaasahan. Kapag malusog, may forever. Sa health and wellness, it's now or never. Para ang buong family, healthy ever after. Kalusugan man ni baby o ni mommy, di rin pa iiwan sina ate, kuya, daddy. Pati wellness ng elderly, dito always ready. Huwag ma-stress, mga best, basta health ng family, just say yes. Pag malusog, may forever. Sa health and wellness, it's now or never. Para ang buong family, healthy ever after. Healthy ever after.
Mga kapuso, kung kayo ang tatanungin, ano nga ba ang dapat unang alamin at gawin sa pag-aalaga ng bagong silang na sanggol?
Yung pagpapadede po sa bata, at saka yung pagkakarga rin ng bata na ingatan na hindi siya mapilay.
Yung mga gamit niya, dapat ayos.
Yung monthly check-up para sa mga kailangang bakuna ng bata.
Pero alam nyo ba na ang pinaka-importanteng panahon sa buhay ng isang sanggol ay ang mga unang segundo at minuto ng kanyang buhay?
Tama ka dyan, Hubby. Kritikal daw ito sa kalusugan ng isang bata at malaki magiging epekto sa kanyang health hanggang sa paglaki. Kaya't hindi dapat ipagsawalang bahala ang tinatawag na proper newborn care.
Hubby, naniniwala ka ba na walang papantay sa pag-aalaga ng isang nanay para sa kanyang anak? TLC o Tender Loving Care ang tawag dito.
Definitely, wifey. Kaya ako mismo ngayon, nag-aaral ako kung paano kita maalagaan and ang magiging baby natin. Hopefully, Very, very soon.
<laughs> Well, oo nga. I'm sure that our baby will come at the most perfect time, no? And pagdating niya, we will give him or her the best newborn care out there, right?
Yes. I agree, wifey. Isa nga sa pinopromote ngayon ng Department of Health, ang unang Yakap Program or Essential Newborn Care. Para masiguro mabibigyan ng tamang pag-aalaga ang bagong panganak, inilunsad ng Department of Health o DOH sa pakikipagtulungan ng PhilHealth ang kampanya para sa Newborn Care Packages o NCP.
Nahahati ito sa tatlong bahagi kabilang na ang Essential Newborn Care or Unang Yakap Campaign, Newborn Screening Test, at Newborn Hearing Screening Test.
Para mas maintindihan ng lahat kung ano-ano ang mga ito, iisa-isahin namin sa inyo.
Unahin na natin ang Essential Newborn Care or Unang Yakap Campaign.
Ang newborn care packages o yung sinasabi nating unang yakap campaign is a package for newborn babies. Pagkapanganak, meron na silang serbisyong ibinibigay.
Sa maraming ospital at lying-in clinic sa Pilipinas, istriktong ipinatutupad ang Unang Yakap Campaign protocols. Naabutan namin ang aktwal na panganganak ng nanay na to.
Paglabas na paglabas pa lang ng baby, ipinatupad na agad ang protocols ng unang Yakap campaign. Importanteng masuri ang sanggol sa kanyang first 90 seconds sa mundo. Dito kasi tinitignan ang tinatawag na vital signs ng bata tulad ng paghinga at pagtibok ng kanyang puso. Sa loob na 3 minuto, kailangan naman daw maisagawa ang sumusunod.
Una, dapat i-declare agad ang oras ng kapanganakan ng sanggol. Pangalawa, pupunasan naman siya hanggang sa malinis at matuyo.
Una, tinatowel dry ang bata para ma-stimulate ang paghinga, ang normal na paghinga. Pangalawa, nais nating panatilihin na ang temperatura ng bata ay normal magmula siya ng ipinanganak to the outside world. So, ang pagtatowel dry ay importante para mapanatili din natin na ang temperatura ng bata ay normal. Hindi siya magkaroon ng hypothermia.
Within the first 3 minutes pa rin, kailangan magkaroon ng skin-to-skin contact ang sanggol sa kanyang ina.
Pagkapanganak, nilalagay siya sa dibdib ng nanay o sa tiyan ng nanay para mamantini ang normal na temperatura ng bata from the womb to the outside world. At dito na rin nag-uumpisa ang magandang bonding between the mother and the child.
Dito rin unang ipinakilala sa sanggol ang konsepto ng breastfeeding.
Kailangan i-initiate natin na siya na ang ina ay magpasuso sa kanyang baby. Una, ang unang mga patak ng gatas ng nanay ay tinatawag na colostrum, kung saan nandoon ang mga antibodies na maaaring magprotekta sa isang bata o sa isang bagong panganak laban sa mga impeksyon.
Bago matapos ang 3 minuto, kailangan masiguradong normal na ang paghinga ng sanggol.
Pagkatapos noon ay saka lamang puputulin ang umbilical cord na nakakonekta sa kanya at sa kanyang ina.
Pero hindi pa tapos ang essential newborn care or unang yakap protocols.
Dahil pagkatapos ng 3 minuto, kailangan maisagawa na rin ang mga sumusunod.
Habang pinananatili ang skin-to-skin contact ng nanay at ng kanyang sanggol, kailangan na rin i-check ang kalagayan ng ina at sinisimulan na rin siyang linisan. Habang nangyayari to, kailangan hayaan ang sanggol na mag-initiate o magsariling kusa sa pagsuso sa kanyang ina.
Pagkatapos nito, ay sasailalim na ang bata sa eye test at pagbibigay ng kinakailangang bakuna.
Pagkapanganak ng bata, meron na tayong mga initial vaccines na ibinibigay, katulad ng BCG laban sa TB o tuberculosis at hepatitis B vaccine laban sa hepatitis B.
Isinasagawa rin ang complete physical exam ng bata para malaman kung meron siyang problemang pangkalusugan.
Ang mga susunod na hakbang naman, sariling sikap na ng ina ng bata. Ang bilin ng Department of Health o DOH, tiyakin daw na exclusively breastfed ang baby hanggang 6 na buwan. Ibig sabihin, istriktong gatas ng ina lang ang maaari niyang inumin.
Ang gatas ng nanay ay kompleto. Meron siyang protina, meron siyang carbohydrate, meron siyang vitamins and minerals at tubig na siya ay sinasabi natin kompletong pagkain ng bata magmulang ipinanganak hanggang 6 months old. Kaya nga sinasabi natin na tama at nararapat lamang kung gusto nating panatilihing malusog ang ating mga bagong panganak hanggang 6 months old ay sila ay mag-exclusive breastfeeding.
Sa pamamagitan daw ng Essential Newborn Care o unang Yakap Protocols, maaaring mabawasan ng halos 70% ang mga namamatay na sanggol.
Sa kasalukuyan kasi, halos 21 sa 1,000 sanggol ang namamatay bago sila mag-isang taong gulang. 14 naman sa 1,000 sanggol ang namamatay bago sila umabot ng isang buwan.
At 27 sa 1,000 bata ang namamatay bago sila tumuntong ng 5 taong gulang. Ayon ito sa 2017 National Demographic and Health Survey ng Philippine Statistics Authority o PSA.
Kaya't para mas masolusyonan to, may dalawa pang bahagi ang newborn care packages ng DOH at PhilHealth. Ang newborn screening at newborn hearing screening.
Aalamin natin ang mga ito sa pagbabalik ng Healthy Ever After.
Healthy Ever After. Healthy Ever After.
Oh, wifey, bakit parang ang lalim ng iniisip mo? Okay ka lang?
Medyo worried lang ako, hubby, kasi ang dami palang pwedeng mangyari sa baby kapag hindi tayo naging maingat from pagbubuntis hanggang sa panganganak.
Alam mo, totoo yan, wifey. Kaya napaka-importante talaga na pagkakaroon ng tinatawag na newborn screening.
Kaya mga mommies, dapat alam nyo rin ang importance nito.
Sa pagpapatuloy ng ating pagtalakay tungkol sa newborn care packages o NCP ng Department of Health at PhilHealth, magfo-focus naman tayo sa pangalawang bahagi nito, ang newborn screening.
Isang test ito na kailangan maisagawa mula 24 hanggang 48 hours matapos isilang si baby. Sa procedure na ito, kukuhanan ng dugo ang baby sa kanyang talampakan.
Ang newborn screening, yun ang test para sa mga bagong panganak na makikita kung ano yung kanyang maaring diferensya o depekto na nangyari doon pa lang sa pagbubuntis sa kanya. Ang hospital o ang birthing homes, both private and public, kung saan nare-receive na nila yung mga initial vaccines. Doon din natin ginagawa ang newborn screening kung saan nagko-collect ng blood specimen para sa metabolic diseases. No, katulad ng congenital hypothyroidism, congenital adrenal hyperplasia, G6PD deficiency, at iba pa, para nang sa ganon ay mabigyan ng karampatang lunas upang ang mga komplikasyon ng sakit na ito ay hindi mangyari.
Kilalanin natin si Annalisa de la Cruz, mom of two. Ipinanganak niya ang kanyang bunsong si Michael noong 2009. Mabuti na lang daw ay naisailalim sa newborn screening si Michael.
Dahil sa pamamagitan nun, nadiskubre na meron siyang G6PD deficiency o glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency. Ang G6PD ay isang klase ng protina sa dugo na tumutulong sa mga biochemical reaction sa ating katawan.
Kadalasang walang nararamdamang sintomas ang isang taong may G6PD deficiency.
Pero kapag na-expose sa triggers, pwedeng maranasan ang mga sumusunod: panghihina ng katawan, jaundice o paninilaw ng balat at puting parte ng mga mata, tachycardia o hindi normal na bilis na tibok ng puso, skin ulcers, hematuria o pag-ihi na may kasamang dugo, at chronic anemia.
Nung nasa ospital kami, sabi ng doktor, bago kami lumabas, kailangan dumaan kami or mag-undergo siya ng newborn screening. Doon namin nalaman. So, nagbigay yung doktor ng maraming details nung sakit na yon, and then nagbigay siya ng anong bawal na pagkain, ano yung bawal na gamot.
Salamat daw sa early detection na to, napayuhan sila agad ng doktor kung ano ang dapat gawin kay Michael.
Mabuti nga't na maagang nakita or naagapan na merong sakit si Michael Wu kasi at least ngayon, nung maliit pa siya, natutukan na namin. Okay naman siya ngayon, basta iwasan lang yung mga pagkain tsaka yung gamot. Kasi once na nakakain siya noon, pero pag konti lang naman, okay lang siya. Pag nakakain lang siya nung medyo marami na, doon nagtitrigger yung ano niya, namamantal siya. Tapos namumula yung balat niya. Pero okay siya ngayon kasi alam niya na tsaka tinuro na rin namin sa kanya kung ano dapat niyang iwasan.
Samantala, si Mommy Connie Corpus may apat na anak.
Pero ang malungkot, pumanaw ang isa sa kanila noong 1995. Meron kasing tinatawag na maple syrup urine disease ang bata.
Pero hindi pa doon natapos ang kalbaryo ni Mommy Connie. Dahil pati ang bunsong anak niyang si Allen, natuklasan may maple syrup urine disease din.
Isa itong kondisyon kung saan hindi nagagawang i-breakdown ng katawan ang amino acids na nagiging sanhi ng iba't ibang komplikasyon.
Ang MSUD po ay sakit ng mga bata na yung katawan niya, hindi niya ma-digest o hindi niya pwedeng tunawin, hindi niya pwedeng pakinabangan yung mga proteins na nakukuha sa formula o kaya sa breast milk.
Dahil hindi nalaman ang kondisyong ito ni Allen, nagkaroon tuloy ng mga komplikasyon sa kalusugan ng bata.
Unang-una, pagka meron silang global delay. Lahat po delay sila sa yung pagbata siya, yung paggapang, pag-upo, pagtayo, Pagsasalita, lahat po kasama. Tutok po yung dapat, hindi siya katulad ng ordinaryong bata na kakain siya mag-isa. Hindi siya nakakakain ng mag-isa. Pero ibibigay mo lang yung pagkain, ihahanda na, tapos ibibigay mo sa kanya.
Isang lifelong disease o panghabang buhay na sakit ang maple syrup urine disease. Pero pwede sanang napigilan ang paglala nito kung na-detect agad ang sakit sa pamamagitan ng newborn screening.
Nung pong pinanganak si Allen, meron na pong newborn screening noon. Kaya lang, hindi pa po kasama ang MSUD. So, nung lumabas po kami, sabi ng wala naman po siyang sakit doon sa mga nakalista doon. So, hindi po kasama pala yung MSUD doon.
1996 nang unang maging available sa Pilipinas ang newborn screening. Kabilang sa mga sakit na kaya i-detect nito noon ay ang mga sumusunod lamang: congenital hypothyroidism, congenital adrenal hyperplasia, phenylketonuria, G6PD deficiency, galactosemia.
Pero dahil sa mga kasong tulad ng sa mga anak ni Mommy Connie, itinulak ng DOH ang pag-aaral para matugunan din ng NBS ang iba pang metabolic diseases, kabilang na ang maple syrup urine disease. Para makaiwas sa nasabing sakit, paalala ng Department of Health, isailalim kaagad ang mga bagong panganak sa newborn screening. Libre daw ang standard test para sa mga miyembro ng PhilHealth. Maaaring magtanong sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon.
Dalawa na sa tatlong DOH at PhilHealth newborn care packages ang napag-usapan natin. Ang Essential Newborn Care o Unang Yakap Campaign at ang newborn screening.
Ang ikatlong newborn package na tinatawag namang newborn hearing screening, paano nga ba ginagawa? Yan at iba pa sa pagbabalik ng Healthy Ever After.
Healthy Ever After. Healthy Ever After.
Tuloy-tuloy pa rin ang kwentuhan natin tungkol sa newborn care o NCP ng Department of Health.
Ang pangatlong serbisyong nakapaloob dito, ang newborn hearing screening.
Ang newborn hearing screening ay parte ng newborn screening kung saan tinitest din ang pandinig ng isang bagong panganak.
Importanteng maisagawa ang test na ito bago ma-discharge ang ina at ang kanyang sanggol sa paanakan. Iyon ay sa loob ng 24 to 48 hours.
Para maisagawa ang hearing test sa isang baby, may ginagamit na isang aparato para masuri kung nakaririnig ang bata.
Right, hubby? At kung ang resulta ay hindi nakakarinig ang sanggol, inirerekomenda ipascreen ulit ang bata pagkatapos ang isang linggo.
Dahil ang magiging komplikasyon nito, maaring kung hindi mabigyan ng maagang karampatang lunas, ay hindi rin makapagsalita ang bata dahil wala siyang maririnig na sounds, wala siyang maririnig na salita at hindi siya matuto magsalita. So ang newborn hearing screening ay nakapaloob sa newborn screening in general.
Tandaan mga kapuso, may tatlong newborn care packages o NCP na kasama sa mga serbisyo ng Department of Health.
Una, ang Essential Newborn Care o Unang Yakap Campaign kung saan sinisigurong matututukan ang unang 3 minuto sa buhay ng bagong panganak na sanggol.
Pangalawa, ang newborn screening na tumutulong makadetect ng early signs ng metabolic diseases.
At pangatlo, ang newborn hearing screening na sumusuri naman sa posibleng maging problema sa pandinig at pananalita ng sanggol. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa newborn care packages, maaari kayong bumisita sa inyong mga local health centers.
Pinapayuhan natin ang lahat ng buntis na magtungo sa ating mga health centers. Pwede din sila magtungo sa kanilang mga private health service providers o sa mga ospital upang mabigyan ng prenatal care services. Sa pagkapanganak, meron tayong tinatawag na postnatal care kung saan pina-follow up ng ating health workers ang nanay kung hindi sila pumupunta sa ating mga health centers.
Tignan mo, wifey, oh, parang gusto ko tong name na to, Theodore. Ibig sabihin pala niya, gift from God. Diba?
Pero parang mas gusto ko tong Ellie. It means shining light.
Alam mo, wifey, bago tayo sa mga names-names, ano ang mas gusto mo, baby boy o baby girl? Ako parang gusto ko panganay, baby boy. Diba?
Siyempre, hubby, ang importante kung anong ibibigay sa atin ni Lord, right? And mas mahalaga pa dyan, dapat maging healthy ang anak natin. Maraming salamat sa pagtutok, mga kapuso. Ako po si Max Collins.
At ako po si Pancho Magno. Until next week, samahan nyo kami sa isa na namang meaningful afternoon para lahat tayo, healthy ever after, todo arangkadang serbisyo.
Healthy Ever After, todo arangkadang serbisyo.
Healthy Ever After.